Magandang simula ng taon para kay Epy at ng Team Quizon. At ang target nila ngayon ay mag-uwi ng total cash prize of 200,000 pesos. May 20,000 pesos din na charity na mapupunta sa napipili nilang organization. At ayon ay
Ay, ang Boys Town, Marikina.
Boys Town Marikina. Ayan, may 20,000 po sa napili ninyo. Kaya ngayon si Kuya Ronnie nasa waiting area. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock. Good luck, Kuya Epy. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong mag-zipline? Go.
8.
Fill in the blank. Nakausling blank.
Pako.
Magbigay ng leafy o madahong gulay.
Malunggay.
Remedy sa kabag ng tiyan.
Mansanilya.
Name something na inuupuan muna bago bilhin.
Ang upuan.
Let's go, Kuya Epy. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mong mag-zipline? Ang sabi mo ay 8. Survey? No. Wild. Fill in the blank, nakausling pako. Ang sabi ng survey ay, wow!
Oo!
Wow, kalayo mo yan, galing!
Oh! Oh!
Magbigay ng leafy, madahong gulay, sabi mo ay malunggay. Ang sabi ng survey, wow! Wow! Remedy sa kabag ng tiyan, ang sabi mo ay mansanilya. Ang sabi ng survey, what? Wala na. Mukhang tatapusin na ni Epy Quizon. Something na inupuan bago bilhin. Siyempre, upuan. Ang sabi ng survey, wow! 17 to go! Wild! Wild! <laughs> Kuya Epy, balik na tayo.
Oh! Hey, hey! I did my job.
Tatawagin pa ba natin? <laughs> Sige, tawagin natin si Kuya Ronnie. Yes, sir, let's do this. Let's do this. Bago po tayo mag-umpisa, eh, may gusto po ba kayo shout out lahat kahit sino nanonood na kaibigan?
Happy New Year!
Yeah, Happy New Year! Quick hula lang, more or less, tingin nyo ilang puntos na nakuha ni Kuya Epy?
Epy? Siguro kalahati. Pwede na, pwede na. More or less.
Mga more or less 100. 100 pero more pa. More, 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 more.
Sana.
Sagarin pa natin.
Oo.
183 ang nakuha niya.
Yan!
<laughs> 17 to go.
I love you!
17 to go. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Epy. At give me 25 seconds on the clock.
Kaso, sinabi na niya yung magaganda.
Please give that to me. There you go. Thank you. Good luck.
17 to go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong mag-zipline? Go.
10.
Fill in the blank. Nakausling blank.
Pass.
Magbigay ng leafy o madahong gulay.
Malunggay.
Bukod sa malunggay.
Sampalok.
Remedy sa kabag ng tiyan.
Tsaa.
Name something na inuupuan muna bago bilhin.
Upuan.
Bukod sa upuan.
Silya.
Sige ba?
Stool.
Stool. Alright, let's go. We are running. 17 points lang. Something na ito, unahin natin yung dulo. Something na inuupuan muna bago bilhin. Kasi nasagot niyo lahat upuan eh. Nakuha na lahat 34. So, wala tayong score dito. Siyempre, ang top answer ay upuan. Ang second dito ay kama ang second. Ito, magbigay ng leafy o madahong gulay. Sampalok. Ang sabi ng survey sa sampalok ay, uy, wala rin. Obviously, ang top answer ay malunggay. Pangalawa, kangkong. Kangkong yung pamangalawa. Fill in the blank. Nakausling blank. Wala, hindi natin nabalikan to. So, wala siya. At ang top answer dito ay pako. Pako ang top answer. Ito, remedy sa kabag ng tiyan. Ang sabi mo'y tsaa. Ang sabi ng survey ay, wow, ayan! Kulang pa. Ang top answer, Mansinilya. Kulang pa ng 14. 14 pa, Kuya Ronnie. Pero may isa pa tayong hindi nasasagot.
Una.
Gaano kalakas ang loob mo mag-zipline? 14 lang ang kailangan natin. Ang tanong, ibibigay kaya ng survey? Ito, matapang kaya mga sinurvey para sabihin 10? Ang sabi po nila ay, yeah!
Madali lang zipline.
Yeah! Ang top answer sa question number 1 ay 8. 8 ang top answer nakuha rin ni Epy Quizon. Nakuha ni Epy Quizon.
Thank you so much, Dong. Thank you, Family Feud.
Second place.
Thank you so much.
Kuya Epy, lahat top answer nakuha mo.
Ay, ganon?
Everything.
Wow, wow.
Isa sa pinakamataas natin nakuha for a first player. Kaya congratulations, Team Quizon, and of course, Team Aguila.
Wow, praise God, praise God.
Yes! Happy New Year!
<laughs> Grabe, simula pa lang ng year round, napasabog natin ang good vibes ito. Kaya maraming salamat po, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.